Ayan, Happy New Year, baby. Miko, rito. Mika. Happy to, ito yun. Happy New Year. Happy New Year din. Happy New Year. Si Miko, Miko. Mika, Pepay, halika rito. Happy Pepay. Bakit? Hmm. Init. Wala na si Miko. Ala na. Si Miko, ito po Miko. Iniwan na kami ni Miko. Ginamot ko pa naman siya, pero hindi na kinaya. Mm. Mm. Mika. Nalulungkot ko si Mika kasi wala na siyang kalaro. Mm. Si Miko, baby pa lang yan. Baby pa lang siya, maliit pa lang talaga siya. Nasa akin na siya kasi nakita ko yan sa kalye. Hindi pa bukay mata, iyak ng iyak. Wala pa siya, hindi pa bukay mata niya, iyak siya ng iyak. Parang umalis ako, pagbalik ko, yun nga, kinuha ko siya. Tina- nanood ako sa YouTube kung paano padede ng pusa. Mm. Ito naman to si Mika. Mika! Mika! Tingin ka dito, Mika.
Ito yung feeling kapag namatayan ka ng alaga. Hindi pa nalulungkot talaga. Kasi ano, one year and ay, kinakanta ko. Ayan. Ano yun? Bakit po? Bakit? Bakit? Wala na, Miko. Iniwan na tayo. Nalulungkot ka na naman. Huwag ka na malungkot. Ay, opo. Opo. Wala na, Miko. Wala ka nang kalaro paggabi. Miss na kita, Mi. Nakakamiss si Miko kasi baby pa lang siya. Nasa akin na siya. As in, maliit pa lang yung baby. Hindi pa buka yung mata. Nakita ko lang siya sa kali. Tinry ko alagaan. Sobrang maganda pala kapag nalagaan ng baby. Baby pa lang siya. Di pa buka yung mata. Mas malapit talaga siya. Tapos, katabi matulog, umaga, tanghali, hapon. Ganun. Ay, nakakalungkot. Wala na kaming kalaro. Oo. Wala na. Miko, iniwan mo kami ni Mika. Wala na kalaro si Mika. Wala na. Oo. Mamaya lilibing ko siya doon sa Lubina. Mm. Ana. Iniwan na tayo.